Hello, Chelsea.
Hi! Hola!
Mabuhay! Welcome to Madam Ola Kontesera YouTube channel.
Dumating na nga rin sa Mexico ang isa sa mga maituturing nating early prediction dark horse ng Miss Universe International Beauty Pageant. Siya ay walang iba kundi si Chichi Vanessa, ang mala Barbie doll, ang figura at mukha. Noong nakaraang buwan, umalis siya sa Miss South Africa contest matapos maging target ng xenophobic online attacks at kalaunan ay tumanggap ng imbitasyon para makipagkumpetensya sa Nigerian pageant. Nang walang pagkiling, ituloy ang kanilang mga pangarap at mag-ambag sa paglago at kaunlaran ng ating dakilang kontinente, dagdag ng pahayag. Sinabi ng mga awtoridad sa South Africa na nagsusumikap silang linawin ang status ng pagkamamamayan ni Adetshina matapos sabihin ng Departamento ng Home Affairs ng bansa na nangangasiwa sa imigrasyon na ang kanyang ina ay maaring gumawa ng pandaraya sa pagkakakilanlan upang makakuha ng pagkamamamayan ng South Africa noong 2001. Ang departamento, gayunpaman, ay pinawalang sala si Adetshina sa anumang maling gawain na sinasabing siya ay sanggol pa lamang noong panahong iyon. Sa pagsulat sa Instagram pagkatapos ng kanyang tagumpay, sinabi ni Adetshina na ito ay isang pangarap na natupad na naglalarawan sa korona bilang hindi lamang isang simbolo ng kagandahan, ngunit isang tawag sa pagkilos para sa isang nagkakaisang Africa. May chance ba siya sa Miss Universe crown? Mag-comment ka lang below. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel. And I thank you.